Dumagsa sa mga dalampasigan noong Mahal na Araw ang mga turista at mga residente, pero hindi naiwasan ang mga kaso ng pagkalunod. Sa Ilocos Region, dalawa ang naitalang nalunod sa Pangasinan, habang dalawa sa probinsya ng La Union at isa sa Ilocos Sur.
Sa lima ho na naitala natin na drowning incident, dalawa ho ang binawian ho ng buhay na nangyari ho sa San Fabian, Pangasinan at San Nicolas, Pangasinan po. Yung dito po sa San Fabian, Pangasinan ho ay 58 years old ho na pawang taga Cabanatuan City, Nueva Ecija ho. Ito naman ho sa drowning incident natin sa San Nicolas, Pangasinan, ito ho ay 27 years old na taga Lupao, Nueva Ecija.
Maliban sa mga kaso ng pagkalunod, rumisponde rin ang mga kawani ng Philippine Coast Guard sa iba pang mga insidente.
Actually ho, meron ho tayong siyam na nirespondehan na na-sting ho or natusok ho ng dikya. Meron ho tayo dito ho sa San Juan, La Union ho na naitalang siyam ho na naatake ho ng dikya at meron din ho tayong nirespondihan na yung mga nadulas ho sa mababatong part na sugatan at meron ho yung unconscious ho dahil ho sa sobrang kalasingan.
Sa kanilang assessment, karamihan sa mga nalunod ay mga nakainom.
Base ho sa ulat, ito hong nalunod sa San Nicolas, Pangasinan na taga Nueva Ecija ho ay ayon ho sa kanyang kaanak ay nakainom ho bago ho siya nag-dive sa more or less 5 feet ho na lalim ng ilog. Ngunit hindi na ho siya lumutang.
Kaya payo nila,
Ni-encourage ho natin yung ating mga beachgoers so na panatilihin ho yung self-discipline ho sa paliligo sa ating mga baybayin, lalo na ho dito sa ating karagatan sa Region 1 dahil ho malalakas ho talaga ang alon dito sa ating rehiyon.
Bagamat tapos na ang Mahal na Araw, nakabantay pa rin ang Coast Guard sa dagsa ng mga turista ngayong tag-init at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.